Oh, marami yung buto niya.
Tapos, ayan.
Kinuha lang yung buto.
Wala na po laman yan. Video natin. Yan, di natin maabot. Ayan, dito naman tayo tinuro ni tatay sa may ano, katabing sementeryo din.
Yung tatlo,
Bali, dalawa pala to. Sa may Aglipay daw. Aglipay ang pangalan nitong sementeryo na to.
sa kanilang pamilya.
Bigyan na lang natin ng pangmerenda si tatay mamaya. Kawawa naman.
Eh, yan, nila yan. Yan, meron dyan.
Ano pong ginagawa ng mga bata doon?
Saka doon.
Gawkay?
Hindi, nadalaw din yan.
Ah, dalaw.
Naikot, eh, gusto niyo umiga tayo.
Ito na pala yung pang ano, pang mahirap.
Ang tawagin yan, apartment.
<laughs> Apartment, oh.
Oo, yan. Apartment ang tawag dyan.
Malakas ang ulan tayo. Pag may mga naghahukay po ng buto rito, nasasaksihan nyo din po.
Hindi, may halimbawa, gusto kasi yung iba, ang pinalilipat sa mamahalin, sementeryo.
Oo, pinapahukay po ano.
Oo.
Delikado makalaglag po.
Mm. Butas na ho yan.
Butas na rin po.
Mm.
May laman pa kaya po yan?
Wala na.
Ah, wala na.
Inalis na yung buto, linipat sa iba, nung sa mamahalin, kung tawagin sa Forest Lake.
Pero may... Ah, Forest Lake po.
Oo.
Mahal, pang mayaman nga po yan.
Ang lawak doon sa Forest Lake. Ang bukas dito mga
Ayan, ito yung kabila. Aglipay Cemetery.
yan, ito. Ang kanina, Gonsal.
Gonsal, yung kabilang pinanggalingan natin, Gonsal.
Paraiso yun, nandun sa Rodrigo.
Nilibot na tayo ni tatay. Ay, may mga butas na nicho din doon sa kabila.
Baka kayo eh, kayo magpunta rito, maligaw kayo.
Ito.
Kaya iniikutan kayo dito.
Ito tayo, butas na nicho na rin. Oh.
Oh, marami yung buto niya.
Tapos, ayan.
Kinuha lang yung buto.
Wala na po laman yan. Video natin. Yan, di natin maabot.
Madamutan kasi yearly kasi yung sabi na nagkakasabi ko kami din.
Gubat na. Kikiraan po. Puro apartment pala dito tayo, no? Palibot.
Ito,
Ito isang buo lang po itong palibot na to. Aglipay.
ito lang ang pa rin dito.
Malakas ah.
Sa kabila, yun ang Gonsal kanina. Ano natin.
Gonsal.
Gonsal. Gonzales.
Gonzales.
Oh, pwede ba sa inyo itong ganito? <laughs> Oh, tagal na.
Ang tagal na po kayo dito sa Biñan.
Dito na ako nag-aasawa eh.
Ilang taon po kayo napunta kayo dito?
Wala pang 20.
Oh? Tagal na. <laughs> Dito na pala kayo nakarami ng chicks tayo, no?
Tagal na tagal na. Oh, dito na ako nakakuha ng ano.
Ilan po naging asawa nyo?
Ay, isa lang.
<laughs> Isa lang.
Oh, eh, ngayon nga, kahapon pa ako naghahanap, wala makita eh.
<laughs> Puro patay nakikita niyo. Ano. Lalaki ng patak tayo. Ah. Mukhang magsha-shower tayo ng wala sa oras ah.
Oo. Bilis-bilis ang tayo.
<laughs> Eh, buddy, mga buddy, hindi tayo makapag-tour ng maayos kasi inabot tayo ng malakas na ulan.
Yan ang mahirap.
Na ng ambot.
<laughs>
Pwede pa naman kayo bumalik.
Oo. Ano tayo, harap tayo ng silungan.
Pwede pa naman kayo bumalik.
<laughs> Wala tayong masilungan. Ito.
Pwede din.
Gilid. Run. Hindi kaya. <laughs> Malakas. <laughs> Magsha-shower tayo. <laughs> Yan, sakto. May nasilungan tayo.
Pasilong dito.
Yay.
Itong kapilya ng Aglipay, yung Aglipay.
Ah, kapilya na po ito. Hmm.
Ah, ito pala yung kapilya nila.
Sa Quezon po, hindi uso yung may kapilya sa gitna ng sementeryo. Parang dito lang sa ano.
Hindi, kumbaga nagtabi naman to. Yung patong ko.
Hmm. Hmm. Yung kabila may kapilya rin po eh, no?
Oo.
Ito may kapilya din. Eh.
Yung tinigilan natin doon.
Oo. Ayan, nabot na tayo ng ulan.
Yung ano, Iglesia Filipina. <laughs>
May bantay.
May bantay eh. Morning. Hmm. Sama ng tingin ni Morning eh.
Yung bantay dito mga ka-secret, malaki sahod.
<laughs> Malaki sahod niyan.
Dati oh, may natutulog ng bantay dito.
Ah.
Ay medyo may kasumito yung kasama ng pare.
Ah.
Hmm.
Pupunta na rito ng kami.
Lakas ah.